Kakaibang luto ng sardinas at tokwa, pangsalit-salit po sa pang-araw-araw kapag kayo'y kinakapos. Magugustuhan niyo po ito at mura ang rekado. Masarap pa, creamy. Sarap po talaga. Hmm. Masarap po ulam natin ngayon, mura pa. Marami pong luya. Yung hindi na kayo mag-iisip kung ano lulutuin nyo at nang masilip nyo yung kartamoneda nyo, wala kayong masilip. Ganito na lamang po. Sibuyas po, bawang po. O, habang iginigisa po natin yan, isasama ko na itong pritong tokwa at nang mabuhay-buhay. Nasa refrigerator ko po kasi medyo malamig eh. Buhayin natin ha. Isang lata pong gata. Apulagyan natin ng bagoong. Madalian na lamang ha. Kayo na po bahalang dumiskarte sa bagoong kung gaano kaalat yung gusto. Katitik na asukal po. Kung ayaw nyo, walang pilitan. Paminsan-minsan ay haluin nyo po hanggang sa magmantika ng konti. Sandali, ano ba lasa? Naku, ayos na. O kapag ka po medyo nangingitim-ngitim na, kaya medyo brown-brown na ng konti at uh, malapot na yung ating gata at nagmamantika na, ilagay na po natin tong ating sili, siling panigang at saka po ilang siling labuyo. Bahala na kung sino mag-aapoy yung bibig. <laughs> Walang sapilitan, pero gusto ko pong maglagay ng kinchay o sibuyas na mura para magandang tignan ha. O haluin po natin yan. Tsaka po natin ilagay itong ating sosyal na isda. Hmm. Makinig kayo ha, tignan nyo kung paano ko po ito ginawa. Pero ilalagay ko na. Bati po tayo ng isang itlog, dalawang kutsarang tubig, tsaka po isang tasang harina. Haluin po natin yan. Titik na paminta, katitik na asin, ilang patak ng nor. Halo! Gamit po tayo ng dalawang latang sardinas. Tinanggal ko po yung sabaw, sinala ko. Tsaka po natin ilalagay din sa ating harina. Konting kinchay, kayo na po bahalang kumorte. Tsaka po natin iprito itong ating bola-bola. Marami po ang nagawa ko kasi maliliit lang. Kasi ayoko ng bugal-bugal. Gusto ko kasi laki lang po ng ibang rekado. Ilang minuto lamang eh maluluto na. Baliktarin nyo na po. O kaya naman eh kung hindi sapat ang mantikang inilagay nyo, paliguan nyo yung taas para yung taas naman po ibabaw ang matusta. Ganun lamang. At hanguin na po natin. O yan, nakaraos din. O hindi po ba? Maganda? Sabay patay po ng apoy. Tapos na. Hindi nyo ba kakainin yan? Tignan nyo nga oh. Naku po, eh ewan ko na sa inyo. Pag hindi pa kayo naglaway sa gantong ginawa ko. Hmm? Baka nga itinda pa sa karinderya nung mga kaibigan natin ito na may tindahan eh. Ano sa pakiwari nyo? Pati po yung tokwa. At saka yung ating, eto ah, bola-bolang sardinas. Eh hindi naman po malansa kasi po hinugasan natin. Di po ba sinala at hinugasan ko ng konti. Di ko na pinakita sa inyo. Pero masarap. Dapat talaga eh, maraming sili. Hmm. Basta po bukas, iba naman ang aaryahan natin. Yung simple, mura, masarap, at saka madaling lutuin. Lalagyan natin ng konting sarsa para lalong masarap ng mga bata. Ayos po ba yun sa inyo? Bukas ulit. Iba naman. Mm.